Bawal pero Tayo. Kabanata five. Pusong Naiipit. Mula noong huling banggaan nila sa library, hindi naging pareho ang pakiramdam ni Ethan. Hindi na siya mapakali sa bawat klase, sa bawat oras ng pagkain, at kahit sa mga lakad kasama ang barkada. Lagit lagi nandun ang anino ni Lucas. Pero kasabay nito ay ang bigat ng tanong na hindi niya matanggal sa isipan. Ano ba talaga ang lihim na tinatago ng binata? Sa unang tingin, simpleng bagay lang ang distansya na ibinibigay ni Lucas. Pero para kay Ethan, bawat segundo ng pag-iwas ay parang punyal na unti-unting humihiwa sa kanyang dibdib. Kung dati ay natural lang ang kanilang tawanan, ngayon ay awkward na na katahimikan ang pumapagitna. Kung dati sabay silang kumakain, ngayon ay tila pader ang nakaharang sa kanilang dalawa. At sa bawat araw na lumipas, mas lalong lumalim ang sugat na hindi maipaliwanag ni Ethan.
Ethan, okay ka lang ba?
Tanong ni Althea isang hapon, matapos mapansin ang malayong tingin niya habang nakaharap sa pisara. Napalingon siya at nagulat.
Ha? Ah, oo. Bakit?
Kanina ka pa nakatulala. Para kang lutang.
Sabi ng kaibigan habang nilalaro ang ballpen.
Don't tell me, iniisip mo na naman si Lucas.
Napabuntong hininga si Ethan at napayuko. Ayaw niyang aminin, pero alam ni Althea ang totoo.
Hindi ko maintindihan, Thea.
Mahina niyang sabi.
Kung may problema siya, bakit hindi niya ako kayang pagkatiwalaan? Hindi ba't magkaibigan kami? Lagi niya akong nilalapitan dati. Pero ngayon, para ako na mismo ang iniwasan niya.
Saglit na natahimik si Althea bago tumugon.
Baka hindi ikaw ang problema, Ethan. Baka may pinapasan siyang bagay na hindi pa siya handang ipaalam kahit kanino.
Napakurap si Ethan. May punto si Althea, pero hindi maalis ang sakit. Kung may pinapasan si Lucas, bakit parang siya ang binabayaran ng distansya? Kinabukasan, sa gitna ng mataong hallway, muling nagkasalubong ang kanilang mga landas. Nagmamadali si Lucas na umalis. Hawak ang ilang papel. Ngunit bago pa ito makalayo, mabilis na inabot ni Ethan ang braso niya.
Lucas, pwede ba tayong mag-usap?
Napatitig si Lucas at dahan-dahang lumingon. Kita sa mukha niya ang pagkabigla at sa mga mata niya may halong kaba at sakit.
Bakit ka umiiwas?
Diretsong tanong ni Ethan.
May nagawa ba akong mali?
Halos hindi makatingin si Lucas. Ilang segundong katahimikan ang lumipas bago siya sumagot.
Hindi mo maintindihan.
Lalong kumirot ang dibdib ni Ethan.
Subukan mo naman akong intindihan, Lucas. Kung may problema ka, pwede mo namang sabihin sa akin. Hindi ba ganun ang magkaibigan?
Ngunit agad na umiwas si Lucas.
Hindi mo alam kung ano ang pinapasok mo, Ethan. Kung mas lalapit ka pa, baka ikaw ang masaktan.
Nabitawan ni Ethan ang kanyang braso. Tulala sa bigat ng mga salitang iyon. Pero bago pa siya makapagsalita ulit, ilang kaklase ang dumating at binati si Lucas. Mabilis itong sumabay at iniwan si Ethan na nakatayo mag-isa sa gitna ng masiglang hallway, habang ang puso niya'y unti-unting nadudurog. Gabi na at nakauwi na si Ethan. Pero ang mga sinabi ni Lucas ay paulit-ulit na umaalingawngaw sa kanyang isipan. Kung mas lalapit ka pa, baka ikaw ang masaktan. Nakahiga siya sa kama, nakatitig sa kisame, habang hawak-hawak ang cellphone. Ilang beses niyang binuksan ang messenger app. Tinitigan ang pangalan ni Lucas at ilang beses din nag-atubling mag-type ng mensahe.
Lucas, okay ka lang ba? Delete. Kung may problema ka, andito ako. Delete. Bakit ka lumalayo? Delete. Ilang araw ang lumipas, mas lumala ang sakit na nadarama ni Ethan. Nakita niya si Lucas na nakangiti habang kausap ang isang kaklase nilang babae sa kantin. Mababaw lang sana, pero ang ngiti ni Lucas, yung ngiti na dati sa kanya lang, ay tila ba ngayon ay ipinapakita na sa iba. Hindi niya alam kung tama bang masaktan. Wala naman silang label. Walang malinaw na usapan. Pero bakit ganun? Bakit parang pinipiga ang kanyang puso? Napansin siya ni Althea na nakatulala sa mesa.
Uy, Ethan. Jealous much?
Biro nito. Napailing siya. Pilit na ngumiti.
Hindi. Hindi ko alam. Siguro.
Pero sa loob-loob niya, alam niyang tama si Althea. Hindi dapat siya magselos. Pero iyon ang masakit. Selos na hindi kanya. Kinagabihan habang naglalakad pauwi si Ethan mula sa convenience store, may nadaanang bakanteng lote sa gilid ng kalsada. At doon sa dilim ng sulok, nakita niya si Lucas, mag-isa, nakayuko at tila may kinakausap sa cellphone. Hindi niya narinig ang buong usapan, pero sapat ang isang salitang lumalabas sa bibig ni Lucas para muling kabugin ang puso ni Ethan.
Pasensya na. Hindi ko pa kaya.
Hindi alam ni Ethan kung para kanino ang mga salitang iyon o kung tungkol saan. Pero alam niya, isang malaking lihim ang muling sumulpot. At sa gitna nito, lalong naiipit ang kanyang puso. Sa pagitan ng katahimikan at mga salitang hindi masabi, naiipit ang puso ni Ethan. Hanggang saan siya dadalhin ng pag-ibig na hindi maintindihan. Abangan ang susunod na kabanata.